Tatay Digong is really a political chess master. Naalala niyo nung buhay pa si Miriam Defensor nang sinabihan niya si Harry Roque, "Kahit anong mangyari, wag mo pababayaan kaibigan ko." Si Miriam Defensor din ang nag-train at nag-mentor kay Roque. Apart from his other roles, Harry Roque is also an international lawyer. He studied law in Michigan, was a professor of law in Diliman, and earned his Master of Laws with Merit London. May limang I C C lawyer ang Pilipinas na di alam ng marami, kasama sila Miriam Defensor at Harry Roque. Kaya atat na atat si B B M na ikulong siya para di makagalaw ang mga Duterte. Don't get me wrong ha, feeling ko ito yung sinasabi na hawak na alas ni Tatay Digong para makalabas siya. Tas di ba matagal na pinaghahanap ng gobyerno si Roque? Ginagawa ng kaso para mapakulong siya. Kaso mas matalino si Tatay Digong kaya he makes sure is safety si Roque. After niya bumaba sa pwesto, pinaalis niya pa ibang bansa. Kung magpakita man si Roque sa media, through video call ra jud. Tas ngayon si Harry Roque biglang lumabas sa Netherlands kasi ngayon lang natin nalaman na I C C lawyer pala siya. Hmm. Ano kaya nararamdaman ni B B M ngayon na bigla na lang lumabas si Roque sa I C C? Ang galing maglaro ni Tatay Digong, no? Alam niya kasi mangyayari ito. Ang advance mag-isip, ang galing maglaro ng patahimik lang, check mate. Pinadetective na pud atong atake ro na.